Di ba may kanto po doon na parang nagsasanga, tapos kaliwa, tapos kanan, kanan ka kaagad yung dito.
Baka napalayo ka, kuya.
Oh no! Gravity. Talaga. <laughs> Napakasikip. Ano ba yan? Ito yung almusal natin sa umaga. <laughs> Wala tayong magagawa kasi dito yung pick up. Siyempre, papasukin natin.
Turn left, and then turn left.
Kasya naman daw, maluwag naman. Kaya nga, ayan. Aroy, ay, ay, ay. Uy. Turn left. Nako, hirapan si pare ko. Eh, taga dito siguro yan. Ah, papasok siya. Garahe nila. Problema. Parang dito din yung labas ah. Masikip. Masikip na almusal. Kabila dito. Yan, yan. Oh. Yan. Kasya. Okay. Thank you sa inyo.
Turn left.
Sikip. Grabing kalye na. So ito yung una. <laughs> Buhay na mano natin. Pasahero. Going ng Taguig.
Turn right.
Galing dito sa Valenzuela. Anak ng kulugo. Parking pa to. Ay. Hello po.
Good morning, kuya.
Morning po. Apo, ma'am. Morning po.
Ilang minutes pa po kayo?
Ah, dito na po ako. Nakaliko na yung parang palusong, ma'am. Dito sa kanan. Di ba may kanto po doon na parang nagsasanga. Tapos kaliwa, tapos kanan, kanan ka kaagad yung dito.
Ah, sa may ano ka, may nakita ka bang ah, barangay hall?
Barangay Hall. Wait lang po.
Yung kanto, pagpasok mo, kung pumasok ka dun sa Bernardino Street, yung
Ah, Bernardino. Dito po ako sa may ano, yung parang ginagawa na two, two story na bahay, parang nire-renovate yung kulay green.
kulay green.
Sa Casa Ben, ano to? Beatriz. Beat.
Ah, baka napalayo ka, kuya.
Oh no! Ay, saan kayo banda, ma'am?
Dito ako sa ano, Bernardino, pero may iskinita kayong papasukan. Yung bakery, tapos diretso, ang tutumbukin mo pababa ay pagliko mo, ano yun, yung barangay hall. Walang Casa Beatriz dito.
Ka ano po, Barangay Hall lang yung kanto nyo? Barangay Hall mismo?
Ay, hindi, hindi. Pagpasok mo dun sa ano, sa, sa Bernardino,
Opo.
may ano dun, may street dun na ginagawa eh.
Ah, ba,
Tapos magle-left turn ka,
ta tapos diretso po.
magle-left turn ka, ay, eto ka na, eto ka na, kuya.
Ay, ito. Oh, na, ito.
Ah, sige, sige.
<laughs>
Okay. Bye-bye.
Ito, ito. Yun, sa wakas, nagkita rin kami ni Madam Pambira. Akala ko mali yung napasukan kong kalye. Sinundan ko lang naman yung Waze. Ayan, so nandito na tayo at start na ng ating hanap buhay ngayong araw.